This is the part
It's okay to fall.
Isa na namang hot, sexy Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng hot Pinay na si Maggie Wilson. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Margaret Maggie Niles Wilson ay pinanganak ng March fifteen, nineteen eighty-nine, isang British-Filipino, beauty queen, T V personality, actress, model at negosyante. Si Maggie ay pinanganak sa Bacolod City at lumaki sa Jeddah, Saudi Arabia. Isa sa dalawang anak ni na Robert at Sonia Wilson. Siya ay may lahing Scottish, Irish, Filipino at Chinese. Nag-aral si Maggie sa Al-Hekma International School at kalaunan sa Sofa Design Institute, School of Interior Design. Siya ay isang mahusay na competitive na swimmer at show jumper bago lumipat sa Manila, Philippines noong two thousand four. Ang unang palabas sa T V ni Maggie ay para sa Kakaba-Kaba Adventure ng G M A Network, two thousand four, kung saan siya ay isang regular na miyembro ng cast hanggang sa natapos ang palabas nitong two thousand five. Sa pagitan ng two thousand three at two thousand eleven, lumabas si Maggie at nagbida sa ilang serye sa T V at soap opera bilang supporting role sa All Together Now, two thousand four Encantadia, two thousand five Darna, Asian Treasure two thousand seven at Joaquin Bordado two thousand eight bilang bahagi ng pangunahing cast sa Ang Sulok ng Langit two thousand five, kung saan siya ay hinirang bilang Best T V Villain My Guardian Abby. two thousand nine, Beauty Queen. Si Maggie ay lumabas din sa ilang mga commercial sa T V para sa Taiwan Tourism Board, Bench, Globe Telecom, Greenwich, Creamsilk, Tresemme, Antica Morena, Happy Skin, Traveloka at Luminous Skin. Noong two thousand seven, nanalo si Maggie Wilson bilang Binibining Pilipinas World, Miss World Philippines. Siya ay labing pitong taong gulang noon. Itinampok si Maggie sa ilang cover magazine gaya ng Candy, Chalk, Manual, F H M Philippines, Uno, Metro Society, Northern Living, Enclaves at Lifestyles Asia. Noong March two thousand seventeen, na-cast ni Maggie bilang pangunahing host para sa Philippines Next Top Model Cycle three sa T V five.
Ikinasal si Maggie kay Victor Consunji noong December eighteen, two thousand ten. Ipinanganak niya ang kanilang anak na si Connor noong two thousand twelve sa isang post sa Instagram noong September twenty-seven, twenty twenty-one. Sa isang post sa Instagram noong September twenty-seven, twenty twenty-one, nihayag ni Maggie ang kanyang pakikipaghiwalay kay Consunji. At iyan ang maiksing kwento sa sexy Pinay na si Margaret Wilson. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.